Hello mga idol! Welcome back sa aking channel. Sa video na to ay magawa naman tayo ng cellphone na galing sa Zamboanga City, Mindanao. So napakalayo po ito. Dahil napanood niya ang ating video kaya po niya pinadala. So dalawang cellphone po ito. Sabay-sabay ko po inayos. So galing po ng Mindanao papunta ng Taguig, Manila. So maraming salamat mga idol sa inyong tiwala at ayan, nabuksan na po natin at i-check na natin. So dalawang cellphone ito. Ang isa Redmi nine T, issue pa-blink-blink pag naka-charge, pag tinanggal ang charger namamatay. So ang isa naman Huawei Ascend, issue touchscreen, basag, hindi na nagta-touch. So ayan, may nagpapagawa pa pala ng ganitong model. So wala din po akong stock nito. Ayan, touchscreen lang po ang problema. So ayan, ito po yung model niya. Sobrang lumang model na po ito, twenty fourteen model pa ito. Huawei Y five fifty. Ayan. So ito yung problema niya. So binilhan na po ito ng may-ari ng touchscreen dahil wala akong available at siya na po nag-provide ng touchscreen para maayos. At ito naman yung isa, blue na Redmi nine T. Ayan, ito munang unahin natin yung Huawei model. I-check po natin. So ang sabi po nito ay hindi nagta-touch. So ayan, basag po ang screen. So sa mga hindi nakakalam, ito po yung mga ginagawa namin dati. Ayan, kung napapansin nyo po, hindi nagta-touch yung baba, yung tatlong button at pati yung screen, iba-iba ang natatouch. So ayan, sana mag-success po ang gawa natin. Ayan, ang baba po ng tatlong pindutan ay hindi napipindot. At ayan, ito po yung touchscreen na ipapalit natin. So, binili na po ito sa online at pina-install lang po ito at labor lang ang babayaran. At ito naman yung isa, i-check natin. Ito po yung Redmi nine T na, ayan, may laman po ang battery. At i-on na po natin, i-check natin. So ayan, nag-on naman siya, may laman kanina, pero ngayon ito po yung problema niya, nagbi-blink-blink lang siya. Namamatay kapag wala daw charger. So ayan, paano ba yan gawin at solusyonan? Issue daw po nito ay nagbi-blink lang. At yung isa naman, hindi magta-touch. So yun po yung una natin gawin ngayon. Ayan, buksan na natin. So may mga nagpapagawa pa palang ganito. So siguro may kailangan ang may-ari dito dahil so ito ay sobrang luma na po. twenty fourteen model pa po ito. So buksan na natin at ipalit natin yung nabili na screen sa online at sana mag-success po ito. Dahil alam naman po natin na kapag online talaga mabili ay fifty fifty labanan. Ayan, dahil natatanggal po ang button, so unahin muna natin yan kasi magulat ka na lang kapag hindi mo yan tinakpan ay mawala na po talaga ang button. So, ayan, una tanggalin muna natin ang screw at yung battery. Ayan. At mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan guys, ito po yung mga ginagawa namin dati na hindi pa uso ang mga set na screen kagaya ng L C D at touchscreen na magkadikit. Uh, yung mga dating screen ay hindi po magkakadikit, magkakahiwalay po kagaya nito. Ayan, ayan, magkahiwalay talaga. Yan ang connection ng L C D. Ang isa naman, ayan, touchscreen. So unahin natin pag-test ang touchscreen bago natin i-install.
So hindi kagaya ng mga L C D ngayon na pagsalpak mo pa lang ng L C D ay malalaman mo na kung magta-touch o hindi. So ito, hiwalay po siya. So ayan, ititest muna natin. Iyon na natin at tingnan natin kung mag-touch pa ba siya. So saka natin papalitan. So ayan, nag-open na siya at antayin po natin na magbukas at subukan po natin i-touch. Ayan, kung napapansin niyo siya na nagta-touch naman, yung baba ang pinipindot ko dito, nag, napipindot siya, walang problema. Ayan. So hindi ko po mai-touch yung mga keyboard kung gumagana ang touchscreen. Nung tinouch ko naman yung baba ay nagta-touch na kasi kanina yung tatlong button sa baba ay hindi napipindot. So ayan, i-install na po natin at tingnan nyo po mamaya kung success ba itong ginagawa natin. So ayan, tanggalin natin yung L C D connection, camera. So angat natin ang board. So hindi kagaya ngayon nga kapag magpalit ka ng L C D ay hindi mo na kailangan tanggalin ang motherboard. So ito naman, kapag touchscreen kailangan matanggal mo yan para bago mo maangat ang flex. So ayan, ang unang gagawin natin, tanggalin muna natin gamit ang hot air. So initan po natin at ingatan po natin ang L C D baka masira dahil wala na rin po itong pamalit ngayon. Sobrang old model na po ito. So kahit sa supplier ko nito ay wala na ring touchscreen. So dati pa po ito talaga maraming available, pero ngayon na uh, dumating na ang mga latest po na mga set na mga L C D ay wala na po talagang nabibiling ganito. Pero makakabili ka po nito sa online lang. So hindi mo alam kung gumagana or success ba o hindi. Kaya panoorin nyo po ang dulo ng video nito kung success ba itong ginagawa natin. So mga idol, kahit luma man o bago, basta meron pong pyesa, kung i-install lang po ang pag-usapan ay kaya po natin gawa ng paraan. So pwede kayo mag-provide ng mga pyesa kung sakaling wala kaming available at i-install lang namin. So ang pag-install naman ito ay two hundred pesos lang po ang siningil ko dito dahil sobrang layo naman po nito. So ganoon naman ang two hundred pesos dati ay masaya ka na dyan. So dahil touchscreen lang naman ito at kung bibilhin mo rin po sa online ito ay talagang mura lang din po ang touchscreen. So ayan, linisan muna natin. So kapag magtanggal ka niyan, kapag hindi nyo rin po naingatan ay possible yan na magguhit-guhit ang screen at magulat ka na lang na mayroon ng itim kapag natusok mo yan ng pangtastas or nabakbak mo yung L C D. Minsan nagwa-white screen na lang. So ayan, linisan muna natin at ayan, maya-maya lamang ikakabit po natin ang screen. So paano ba yan magkabit ng screen nito? So ayan, sobrang nipis po ng touchscreen nito mga idol sa hindi nakakaalam. Hindi na po namin ito dati ginagamitan ng T seven thousand or yung mga bagong dikit ngayon. Ito po yung ginagamit namin dati, double adhesive tape. Kasi guys, mga idol, kapag ito nilagyan mo ng T seven thousand ay possible na magugustats po ito dahil ang mga gilid-gilid nito ay butas po yan. Pag napasukan at nasubraan ng pandikit yan ay magugustats po siya. Kaya ang kailangan mo dito, double adhesive ang kailangan mong ilagay sa mga ganitong unit lang naman. So ayan, pwede mo naman lagyan ng T seven thousand. So kunting-kunti lang din. So ayan, paikot po ang lagay natin kasi kapag Umaangat po yan kung kulang ang dikit. So ayan, lagyan na lang natin ng konti. T seven thousand ang gilid-gilid at yung gitna hindi na kasi possible na mag-short-short po yan at mag-auto touch. Kaya madalas yan dati mag-auto touch kapag nasubraan dahil napasukan na po yan ng pandikit ang ilalim. So ayan, naipit na po natin. So ang adhesive naman kapag ganitong touchscreen lang ang ilagay ay dikit na dikit po yan. So ayan na, ilagay na natin at ilagay natin yung screen, L C D. Ayan, camera. At ibalik na po natin ang ating tinanggal. At i-test din po natin yan mamaya kung success ba talaga ito. Baka ito pa yung magiging failed na gawa. So ayan, panoorin yung mga idol. Ang alam ko dito, marami pong nag-request sa atin na ipapakita naman yung mga failed na gawa. So ayan, ito na po siguro ang kauna-unahang ipapakita kong video sa inyo. So ayan, lagyan muna natin ng screw lahat. Ibalik muna natin at tingnan natin kung na-damage ba na ang display. Kasi minsan kung magkamali ka ng angat din ng screen ay possible na ma-damage ang L C D. So ayan, naikabit na po natin. So meron po talagang plastic ang mga brand new na mga touchscreen. So ayan. So hindi ko na tinanggal yung double tape na nilagay ko dun sa takip kasi para in case tanggalin ang takip ay hindi tumalsik ang button kasi madalas po yan wala nang dikit dahil matagal na po ito. So ayan. Ayan, okay naman yung L C D. Walang problema. So success po ang paglagay natin at sana success din po ang screen. So ayan, ito na po yung isa gagawin natin. Ipa-, ito yung hinuli ko kasi nakikita nyo naman ang ating mga video nito na mga simpleng gawain lang po ang gagawin dito. So yan, nakikita nyo naman kanina na nagre-restart, restart lang siya at biglang namamatay. So first time na rin po ito mabuksan. So ayan, tanggalin natin yung mga screw lahat at tingnan natin kung paano ko rin ito inayos. Sa mga hindi pa nakakaalam or sa mga bago pa lang nakapanood ng ating video, ayan, mapapanood nyo po kung paano gawin ang mga nagre-restart na kagaya nito. So ayan, una, kargahan muna natin, i-charge natin. May laman po na eighty-six percent at i-on po natin na naka-charge. Kasi ang sabi po kanina, mag-on lang po ito kapag nakasaksak daw. Kapag binunot ay bigla na lang mamatay. So ayan, kagaya po niyan. Kung napapansin nyo po siya, naglo-loading. Nung unang testing natin kanina, ay bigla siyang mamatay. So ayan, nag-, napunta na po tayo sa menu. May laman at kapag binunot natin ang charger, ayan, biglang nalulubat. So paano rin ba yan solusyonan? Dito naman sa paggawa nito, hindi mo na kailangan galawin ang motherboard. Hindi mo na kailangan tanggalin ang battery. Ito lang ang gagawin nyo. Ayan, sa fusible po ang tama nito sa mga hindi nakakaalam. Ayan, yan po yung fusible. Yan, yan po yung tinuro ko. So yun po yung gagawin natin. Tanggalin po natin. Gamit po tayo ng tingga. So grabe, sobrang legit po ng pagkagagawa ng ganito. At grabe, isang gastusan lang po ng ganito, hindi na po babalik ang sira. Ayan, unang gagawin natin, tanggalin natin yung fusible resistance. Kapag sira na po yan, ay nagpapatay-patay talaga ang cellphone. Kulang na po sa supply. So ayan, ang gagawin natin, ipagdikit lang po natin gamit ang tingga. So ground lang naman po ang fusible, kahit wala po yan ay okay lang. So kahit ma-overcharge ito ay okay lang din, walang problema kasi subok na po ito at tested na.
Marami nang ginawang ganito na overcharge, wala namang problema. So ayan, ganun lang po kadali ang ginawa natin. Hindi na natin tinanggal ang motherboard, hindi na natin inalyze ang battery. Do as simple tricks lang ang ginawa ko dito mga idol. So ayan, sinara ko na lang din agad para ma-check po natin maya-maya lamang kung gumana rin ba itong dalawang cellphone. So dalawang cellphone pinagsabay natin gawin at sana lahat po mag-success para naman hindi ako mapapahiya sa inyo. Ayan, normal na po siya. Meron ng laman at sabay-sabay po natin i-on. So ito po yung isa kanina na kinabitan natin ng touchscreen. At yung isa naman, ayan, parehos na po silang okay. At ayan, i-on na po natin ng sabay-sabay at tingnan po natin. Huwag po kayong kukurap kung gumana ba itong dalawa na ginawa natin. At sana mag-success po ang dalawa para masaya naman ang may-ari. Dahil galing pa po ito ng Mindanao, ang layo po nito. So ayan, una pong nag-boot yung isa. At ayan, nagparehas na sila at itis natin ng sabay-sabay. Okay naman. At nagulat ako dito sa isa. Ayan, kanina hindi napipindot yung tatlong sa baba. At ngayon napipindot na siya. Kaso lang ang problema pagdating dito sa mga keyboard niya, ayan, hindi po napipindot, sobrang tigas. So nasa touchscreen pa rin ang tama. So failed po ang paggawa natin dito. So dito naman, dahil hindi naman sa atin ang touchscreen ito, so binili lang po online. So hindi po talaga lahat nabibili sa online ay good. So dahil may kalumaan na rin po ito, ayan, kung napapansin niyo po, pinindot ko yung one, ang lumabas four. Pinindot ko yung two, ang lumabas five. Ayan, sobrang tigas po siya pindutin, hard touch po. So ibig sabihin, sablay po ang touchscreen na nabili. Siguro dahil may kalumaan na ito at talagang sablayin talaga ang mga ganitong screen. Hindi po lahat ng nabibili sa online ay good talaga. So ayan, nagpasya na lang po ako dito sa may-ari na hindi ko na po ito siningil. Ang siningil ko lang po dito ay itong isa. At legit po talaga ang pagkakagawa nitong Redmi ninety. Talagang back to normal at sobrang hard or kunat na talaga malubat ang inyong cellphone kapag ganito ang pagkakagawa. Ayan, i-check mo natin yung function kasi madalas ito kapag tinaasan ng volume ay namamatay. So ayan, normal na po siya, tumunog, hindi namamatay. Ito na po yung pinaka the best na gawaan sa mga ganitong unit na nagpapatay-patay. Ayan, sinubukan ko siya i-restart kung malubat ba siya bigla. Di kagaya kanina na namamatay kaagad siya. Ayan, wala pong charger yan. At yan, ito talaga yung isa ay sablay talaga. So wala po tayong magawa dahil kung meron lang po akong stock talaga nito ay kinabitan ko na siya ng touchscreen. So wala talaga akong stock, sa online lang po ito nabibili dahil may kalumaan na po talaga ito. So ayan, gumagana naman ang keyboard niya lahat, pero pagdating dito sa mga function niya sa baba ay iba-iba ang napipindot. So ibig sabihin, sablay lang talaga ang touchscreen na nabili. Kaya ang ginawa ko dito, hindi ko na po ito siningil. Kahit naikabit ko na ito, sabi ko bumili na lang siya ng bago at i-D I Y niya dahil natanggal ko naman ito, madali na itong alisin. At dahil naka-double adhesive lang ang dikit, ay madali po ito bakbakin. So yun lang guys, isa lang po talaga ang nagawa natin. See you on my next video at huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po.